Alamat ng Bakunawa at ang Nawalang Pitong Buwan. Noong unang panahon, nilikha ni Bathala ang pitong buwan upang magbigay ng liwanag sa gabi. Ang mga buwan ay nagniningning sa langit at ito ay hinahangaan ng mga nilalang, sapagkat sa kalaliman ng dagat naninirahan si Bakunawa, isang dambuhalang serpente na may pakpak at matalim na ngipin. Araw-araw niyang pinagmasdan ang pitong buwan at unti-unting umusbong ang inggit sa kanyang puso. Isang gabi, umangat si Bakunawa mula sa dagat at kinain ang unang buwan. Niyanig ang mundo at nagdilim ang langit. Hindi siya nakontento, kaya kinain din niya ang pangalawa, pangatlo hanggang sa ika-6 na buwan. Natakot ang mga tao, kaya nagsigawan sila at nagtunog ng tambol, palayok at kawali upang itaboy siya. Ngunit sa pagkakataong ito, hindi sila pinakinggan ng halimaw. Muling umakyat si Bakunawa sa kalangitan at nilulon ang ikapito at huling buwan. Muling lumindol at tuluyang nagdilim ang buong mundo. Nawala ang liwanag at ang gabi ay naging walang hanggan. Ang mga tao ay napaluhod sa takot at hinahanap si Bathala upang sila'y sagipin. Galit na galit si Bathala sa ginawa ni Bakunawa. Upang siya'y parusahan, ibinaon ng Diyos ang dambuhalang serpente sa kalaliman ng lupa. Ang kanyang katawan ay nagiging kabundukan at kapatagan. Ngunit ang kanyang galit ay nanatiling nakabaon sa ilalim ng daigdig. Dahil sa pagkawala ng pitong buwan, natutong umasa ang mga tao sa mga bituin at apoy upang bigyan ng liwanag ang kanilang mga gabi. Mula noon, itinuturing ng mga tao ang alamat bilang babala: ang kasakiman at inggit ay nakadulot ng pagkawasak. Ang kagandahan dapat ay para sa lahat at tuluyang nawala dahil sa pagnanasa ng isang nilalang.